Hello mga idol. Mamimintura naman tayo mga idol. Nung nakaraang buwan lang eh napakaganda nito. Pero ngayon balik na naman sa dati mga idol. Mukhang di na maganda tingnan sa mata mga idol. Kaya dahil tayo'y nakatuka nito, aba, panatilihin nating malinis mga idol para hindi tayo magkaroon ng problema. At sakaling may darating man na bisita, eh goods na goods tayo mga idol. Kasi napakalinis na ng workshop natin. Kaya kayo, kung may balak kayong magbarko mga idol, ganito lang yung ginagawa namin dito mga idol. Kung ano yung available, doon tayo. Ito na yung resulta mga idol, ang ganda na. Kaya ikaw, magpakalinis ka na para hindi kayo magka-problema.